Ano? Ah, yung guys, yung update ngayon sa Maynila, parang Baguio City na kasi ano, mafog na siya. Siguro bukas, ano na, uh, ulan ng yelo. Yung yung ano, yung tigpa five pesos. <laughs> Ikaw. <laughs> Ikaw. Grabe kaya. Patay tayo nun, bukol-bukol. Kaya guys, yung mga bubong nyo, <laughs> isemento niya yung ano nyo. Tsaka yung mga kalbo. Kawawa yung mga kalbo guys. Kaya ano, ready niya na. Oo nga, bakit kaya ganun, no? Bakit kaya dyan? Wala ko na mapansin sa panahon ngayon, no? Guys, yung panahon ngayon nagbabago na. Kaya lahat ngayon nagbabago. Kaya guys, mag-ingat kayo sa may mga jowa dyan. <laughs> Uulan ng yelo pero may kasamang ice pick. Pak, patay. <laughs> So ngayon, uh, kakain kami. Ito yung mga kasama ko. Gutom na eh. Yun nga oh, tingnan mo. Tingnan mo guys, oh. Ayan oh. Mafog. Ayan oh. Ayan, makikita mo yan. Ayan oh, tingnan mo yung airport. Ayan oh. Grabe, ayan oh. Parang Baguio na guys. Pag ito umulan ng yelo, magsitago na tayo. <laughs> Ayan na, dito na kami sa ano, parking. Parking area. Parts. So guys, ah, nagpa-park pala ako dito. Ito yung kotse ko guys. Sa hindi pa nakakaalam. Simple lang ako. Ayan, makikita niya yung pula. Ayan, ops. Ganun lang. Parang tanga lang na. <laughs> So, malapit na kami sa kainan. Ayan. N B L. Nasaan ba yung N B L? Puta. Ito, ito pala. Ayan o, N B L. Shout out kay ano, kay Ramram na may-ari ng ano, N B L Food Mart. Kakain muna ako nyo kasi pipili muna tayo ng ulam.
Rice na eh.
Sa akin yung masarap.
Sa kalahating rice sa akin.
Shout out kay Ramram. Ram, pipili na akong ulam.
Ano ulam ng isa't kalahati ah?
Maya, namimili pa.
Eh, wait lang ha. Pili pa si John.
Ano to? Sabaw ng tinola sa akin. Tatlo kami, apat. Si ano, si Vico Alexander.
Si Alexander Mikos.
Una lang ako.
Ito sa akin. Tapos, ano, isang rice.
Kunin mo yun. Yan.
Ah.
Yan.
Diyan. Masarap ba yan dyan?
May yan.
Diyan masarap.
Sarap.
Kanino ba to sa'yo?
Akin.
Oo.
Ma'am, yung ano, yung masarap. <laughs> Ay, ka kaunti lang yung isang rice.
Wait lang, kaninong kanin yan sa'yo?
Oo.
Talista mo daw.
Ano, ah, kalahati pa.
Be, ano? Isang bayan lang daw sila.
Yes, sambayan. Yan ma. Ay.
Ayos na? Okay na to?
Thank you. Ito. Okay guys. Kain. Ang dami ng ulam ko.
Wala na, tulog na yung kaibigan mo.
Ah, tulog na ba?
Nanganga na nga eh.
<laughs> Ano lang. Siyempre, after kumain, nakitambay muna. Ayun. <laughs> Okay guys, ito kami.
Tusok ko ngayon, may araw. Patay.
Siyempre, papunta kami. Alam ko naman hindi kami mag-ano, mag-video muna saglit, di ba?
Full-time vlogger ka ngayon.